Kwento ko ulit para dun sa mga hindi nakakaalam upang malaman ninyo kung gaano kawalang hiya si Lito Lapid.
Nagsimula tayong magbahagi ng video tungkol sa pagdalo ni Senator Lito Lapid sa pagdinig sa Senado, kung saan ang isang tahimik at hindi masalita na senador ay tila atat nung nagsimula na ay gusto agad magtanong dahil ang pakay niya lamang ay gusto niya lamang linisin ang kanyang pangalan dahil sa pagkakaugnay sa Pogo, kung saan inaakusahan na sa kanya ang lupang kinatatayuan ng Pogo sa Porac, Pampanga. At sinabi niya nga doon na tinitira ito ng isang vlogger na hindi naman niya binanggit ang pangalan. Tinitira naman ito ng isang taong namayapa na at may katunog pa ng kanyang pangalan. Walang iba kundi si Ka Percy Lapid na kung saan inyong matatandaan, naging spokesperson din ito, itong vlogger na si Attorney Toto Causing. So pakinggan natin ang paglalahad na ito ni Ka Percy sa kanyang video nung ito ay nabubuhay pa.
Ngayon eh, uh, kinausap po ako ni the dating director, ito'y board director ng PAGCOR na si Raul Gonzales. Itong Raul Gonzales ay dating press secretary ng tatay ni Gloria Macapagal na si Diosdado Este Diosdado Macapagal, mga kaibigan. Ngayon, nung panahon ni, ni Missus uh, Cory Aquino at ni Ramos, naging director dyan sa PAGCOR. Isang araw po, nakasalubong ko yan dyan sa Manila Pavilion, yung dating Manila Hilton. At uh, binati niya ako at ang sabi niya ay, hindi ba kamag-anak mo anya si Governor Lapid? Oh, eh sabi ko, medyo ho. Eh tapos ang sabi niya, hindi kasi ganito, ah, maari ba akong makiusap sa iyo ah, kung kayo eh nagkakausap? Ah, sabi niya eh, may papakiusap sana ako sa iyo. Mabait yun eh, si Raul Gonzales. Yung very close yun dito kay Missus Reyes. Ngayon, ang sabi niya, kasi may instruction sa amin si Presidente Ramos na iyang si Lapid ay tulungan. Pinatutulungan si, ano, itong sinakalilitong Lapid sa PAGCOR sa pamamagitan ng napondohan yung kanyang mga proyekto kung meron. <laughs> Ha? Ngayon, ang sabi niya, ito anya ang numero ko, Uh, isinulat niya, binigyan niya ako ng calling card at isinulat niya ang kanyang, uh, wala pang ganong ano nun eh, cellphone. Bago-bago pa cellphone. Yung landline. Ibinigay niya sa akin. Sabi, uh, sabi niya sa akin, yung number na isinulat ko, yan ay numero ng aking kwarto. Kahit natutulog ako, ay pwede mo kong tawagan. Kung maaari, pag nakausap mo siya ay uh, kung pwedeng ma-schedule niya ako ng meeting para maiparating ko sa kanya ang uh, directive ni Presidente Ramos sa amin sa PAGCOR. Ah, okay po. Kinuha ko yung calling card. At ako ay nagpunta doon sa San Fernando, Pampanga, sa Kapitolyo. Siyempre, yung sasakyan ho, may gasolina yan eh, di ba? Eh, ang layo nun eh. First time kong bibiyahe ng malayo. Kung hindi lang importante dahil mababait sa akin yung mga opisyal ng PAGCOR na yan, kaya hindi ko pwedeng hindi uh, mapahindian ano, yung pakiusap. Ngayon, ako po eh, nagpunta ron sa San Fernando, Pampanga. At kinausap ko si itong si Lito Lapid, mga kaibigan, na gobernor. Alam nyo, dun sa Kapitolyo, merong Office of the Governor. Di ba? Pag akyat nyo ng hagda- hagdanan, yung kanan, yun ang Office of the Governor. Pero hindi mo siya matatagpuan doon. Laging nagtatago yan, mga kaibigan. Saan nagtatago? Doon sa likuran. Ha? Iba ang dadaanan mo sa likuran ng Office of the Governor, merong lihim na isang malaking uh, silid. May kama ron, may kwarto pa ron, may lutuan doon. Ha? Nakahilata lang doon lahat yung mga yung mga tauhan niyang walang ginagawa, mga kaibigan, na ang yayabang, kapareho niya rin. Eh, nagulat ngayon siya nung ako'y dumating. Eh, sabi ko, sinabi ko yung, yung pakay ko. Eh, kako, itong, uh, itong si, si Director uh, Gonzales, ang siyang nautusan ni, ni Chairman uh, Juan Alice Reyes, ha, sa direktiba ni Presidente Ramos. Uh, eh gusto kang makum, humihingi sila ng appointment na makausap ka. Ang sabi niya sa akin, ganitong araw, anya, meron akong dadaluhan na pulong dyan sa Shangri-La, doon sa Mandaluyong, yung malapit sa kwan, sa Mega Mall, di ba, na may Shangri-La Hotel dun eh. Oh, gaganapin dun eh, parang uh, meeting ng mga gobernador yata yan, mga kaibigan, at mayor. O di sabi niya, puntahan mo ko ron dun sa venue ng ganitong oras at uh, pag nandun ka na ay samahan mo ko sa kanila. O sige, yung araw na yon na sinasabing schedule, nagpunta ako. Sinama ko pa yung editor ng Manila Bulletin para uh, baka gusto nilang ma-interview ay uh, makuna nila ng statement. Oh, eh, dalawa kami. May kasama pa yata akong isa pa eh. Dalawa yung kasama ko eh. Sinundo ko siya ro sa venue at nung makita niya ako ay lumabas siya at bumaba kami dun sa lobby. May coffee shop dun, mga kaibigan. At uh, nando doon na si, si Kwan, si Director Raul Gonzales. Kasama naman itong si Lito Lapid, yung dati niyang sekretarya na Lapid din. Eh, may tsura yun eh. Ang pangalan nun eh, Cindy. Ha? Uh, Lapid na taga Pampanga, mga kaibigan. Ang kanang mayaman dun sa Pampanga yun. Uh, yung kanyang mga magulang ay may-ari ng Rural Bank, ha? O, doon sa Pampanga. Ngayon, edi bumaba na kami. Ito si Lito Lapid, talaga mapapanis ang laway nito eh. Uh, buti na lang hindi ito nalalason eh, mga kaibigan, hanggang ngayon. Hindi rin nakapagsasalita, ano po. Eh, walang nagsasalita. Eh, hindi naman ako maka, ano, uh, makapagsalita dahil hindi naman ako ang, ang pakay doon. Eh bueno, nagsimula lang ang kwentuhan nung magsalita si Lito Lapid dahil may itsura yung si Cindy. Ha? Ang sabi ni Lito Lapid, tanda ko pa eh. O baka isipin nyo kung ano kami rito, ha? Magpipinsan kami rito. <laughs> Ito, pinsan namin ito, si, si Cindy. Oh, mga kaibigan. Eh di ganon, hanggang sa nagkasundo, sinabi ni, ni Raul Gonzales na ano anya, inutusan kami ni Presidente para tulungan ka. Uh, kung maaari ay ipadala mo lang kung anong project meron ka sa Pampanga para matulungan ka naming mapondohan yung iyong mga project. O di, okay na, tapos na. Naghiwa-hiwalay na kami. Isang araw, siguro makalipas ang isang linggo o higit sa isang linggo, nagpo-programa ako eh, doon sa istasyon na yun, magang-maga.
Dumating yung isa sa uh, kamag-anak na Lapid. Kapatid noon nung sekretarya, isa sa mga kapatid niya, dumating doon. At uh, ang sabi ko, antayin mo lang ako dahil uh, pa- uh, tatapusin ko lang itong programa. O di, tinapos ko yung programa at uh, niyaya ko siya sa isang lugar doon sa istasyon din kasi building yun eh. Eh ngayon, eh, tinignan ko yung dala-dala niyang folder. Ito niya yung pinapadala ni Gob na kwa na uh, para sa PAGCOR. Tinignan ko. Alam ba ninyo kung magkano lang ang hinihingi na pondo? Ha? Uh, one million pesos. Nahulog ako sa upuan. Sinabihan ko yung may dala ng sulat na sab- pakisabi mo kay Gob, eh, kwan, uh, anong tawag dito? Baguhin niya yan. Lakihan niya. Umanap siya ng malaking project, lakihan niya kasi sayang. Di ba? Sayang. Kasi instruction ito ng presidente. Di ba? Anong project magagawa mo sa isang milyon? Eh di nagtaka ako. Ang sabi nitong may dala ng sulat, hindi bali na raw anya, eh yan na lang daw muna. Yan. O di, o sige, bahala kayo, kako. Dadaling ko na ito doon sa PAGCOR. Pagkatapos ng pagkagaling ko na istasyon, dumirekta, dumiretso na ako agad sa PAGCOR dahil malapit lang naman sa pinagkakapihan ko tuwing matatapos ako ng programa doon sa Manila Pavilion. O, dumaan ako sa PAGCOR, diyan pa sa Roxas Boulevard dyan, sa may uh, kanto ng Padre Faura yata, o malapit sa kanto ng Padre Faura. O, yung corporate office ng uh, PAGCOR. O, pinareceive ko sulat. Eto na. Ah, isang araw, may mga dalawang linggo nakalipas, eh, papalabas ako ng Manila Pavilion. Bigla akong nasa lubong. Ito si, si Lito Lapid. Parang nakwento ko nakaraan na, di ba? Ito yung tagpo na nagka, uh, nagka, kuha, nagkasalubong kami sa labi. Oh, sabi niya, ba't, ba't ka nandito? Eh, kako, dito ako tumutuloy eh, pagkagaling ko sa radyo eh. Nagkakape ako dito. Ganun ba? Halika muna, sabing ganon. Eh, kuwan ngayon eh, festival ng Kapampangan eh. Pam- ay, kasi doon, every month, ang uh, promotion ng hotel na yon, nung kanilang coffee shop ay magtampok ng mga pagkain ng mga probinsya. Eh, nung araw na yon, Kapampangan Food Festival. So, sabi niya sa akin, Uh, habang nag-uusap kami, nakita niya yung Amerikano. Malaking tao eh. Mahigit six-footer yun, mga six two yun, six three, ganyan. Ang laki, ang, ang laki ng katawan. Kilala ko yun, yun ang general manager ng Holiday Inn Manila Pavilion, yung hotel na yon. Ngayon, ang pangalan nun si Phil Kennedy. Yan, yun ang pangalan nun, Phil Kennedy. E papalapit, pa, parang sasalubungin siya. Bigla niya ako niyaya. Sabi, dito muna tayo, lumihis, umiwas. At naupo kami sandali dun sa music room. Music room yun eh, yung bandang kaliwa. O eh, dun nga ako tumatambay eh, mga kaibigan eh. Naupo kami ron hanggang sa merong mga reception, yung mga uh, taga kuha nila, public relations nila, kilala ko lahat noon, ng mga babae, magagandang babae. Lumapit sa akin at ang sabi nila, ah, pwede bang pakisabi mo kay Governor na magi-start na yung program? Oh, eh di sinabi ko, halika na kako. Eh alam ko, umiiwas siya ro sa Amerikano, kaya dito ko siya dinaan, may isang lihim na daanan doon. Paglabas mo, nasa coffee shop ka na, hindi ka na dadaan sa lobby. O di doon kami pumasok. Naka, sabi niya sa akin, o diyan ka muna sa tapat nung inuupuan nila. May presidential table, mahaba eh. Uh, yung mga officials, mga invit- invited guests, doon nakaupo. Mga kaibigan, naka-firing squad yung upo nila, magkakatabing ganon. Ako naman, nasa mga apatan lang na, na table, may kasama akong unggoy niya, di ba? Alaga niyang unggoy, di ko naman kilala eh. Kamag-anak yata nung kapatid yata nung asawa niya yon, di ko pinapansin eh. Ngayon, eh di nakatingin ako dun sa kwan, dun sa kanila. At uh, habang tumatagal yung oras, mga kaibigan, nauubos yung katabi ni Lito Lapid. Ha? Nauubos. Katabi niya pa yung si Kwan eh, si Cielo Macapagal Salgado, yung tunay na anak ni Presidente Diosdado Macapagal. Kasi nung panahon na yun, yun ang vice governor. Ha? Babae yun, si Cielo Macapagal. Yun ang tunay na na anak ni Diosdado Macapagal. Si Gloria, anak sa ano to eh. Sa pangalawa ito eh. Ang unang asawa ni Macapagal eh yung kapatid ni Rogelio de la Rosa. Yun, mga kaibigan. Ngayon, eh di, habang nauubos, yung general manager na iniiwasan ni Lito Lapid na Amerikano, dahil English ang salita nun, Papalapit ng palapit. Kapag ka nababawasan ng nababakante yung upuan, habang nababakante, lumalapit yung Amerikano. Eh nung isa na lang ang pagitan, mga kaibigan, nung Amerikano at meron na lang isang tao rito, ang ginawa ni Lito Lapid, sinenyasan ako sa ulo. Ha? Sinenyas niya yung ulo niya, tinatawag niya ako, bigla siyang tumayo at nagpunta siya sa malayo-layo na lamesa na dalawa lang kami. Naninigarilyo yan eh. Oh, dito muna tayo. Kunyari, nagku- nag-uusap tayo. Ba may kunyari pa eh. Ha? Naninigarilyo, no? Eh di, mga kaibigan eh, pag-upo namin, ang sabi ko, eh teka muna, sayang ang oras natin. Nakita ko kako, nandyan si Missus Alice Reyes kumakain. Eh baka pwedeng kausapin mo na. Dahil yung request mo ay uh, kwan, uh, para mapabilis. Sabi ko, nandiyan dyan si Missus Alice Reyes. Ganun ba? O sige, tumayo kami. Ha? At nilapitan ko, may mga uh, kasamang kumakain, mga babae rin, ha? Na mga may edad, mga, mga disente, hindi sila magagaslaw, talagang uh, kwan, dinumero mga kilos, mga kaibigan, mga disenteng tao. Uh, nilapitan ko kagad, kasunod, kasunod ko siya, eh, nasa likuran ko siya eh. Eh di binulungan ko si, ito si Missus Alice Reyes, sabi ko, ma'am, magandang tanghali po. Tumingin sa akin, good afternoon, sabi ganun sa akin, eh kako, ito po si, kuan, si Governor Lapid, meron sanang uh, ipapalo up sa inyo. Tumayo ngayon si Missus Alice Reyes at uh, nakipagkamay. Ito naman si Panislaway Lito Lapid, ikinuha ko ng upuan para kumasya siya, makatabi niya si, si Missus Alice Reyes at masabi niya yung dapat niyang sabihin. At ako naman eh parang nakatalungkuro sa gitna ng sa pagitan nila, mga kaibigan. Ang ginawa, ah, pag-upo, eh mag-iisang minuto na wala pang lumalabas na salita sa bunganga ni Lito Lapid, mga kaibigan. Kaya ang ginawa ko, ako na ang nagsalita. Sabi ko, ma'am, uh, si Governor Lapid po ay merong request sa inyo.
Ah, nandoon na po sa opisina ninyo, mga dalawang linggo na po eh. Sabi kong ganon. Ah, ganun ba? Sabi niya, ako na ang bahala. Pagkatapos nun, wala pa rin salita si Lito Lapid. Kaya ako na naman na nagsalita. Sabi ko, oh sige po ma'am, ah, maraming salamat po sa inyo. Tara na, Gob. Ini, niyaya ko na siya pabalik doon. Madalit sabi, natapos yung araw na yon. Lumipas ang siguro mga two days. Ah, two days. Nakaupo ako doon sa music room. Bigla na lang merong nag-page. Pinepage ako eh. Ha? Mister Percy Lapid. Ah, may tawag daw ako sa telepono. E di, tumayo ako, hinanap ko yung telepono at sinagot ko. Eh, ang kausap ang tumatawag eh yung isang abogado, ha, sa PAGCOR. Si Attorney Chot. Yun ang pangalan nun eh, Chot. Ang first name eh. Ah, attorney yun. E di, kinausap ako, sabi niya, Mister Lapid, ah, yung pong cheque ni Governor ay nandito na ho. Pwede ho ba kunin nyo na? Ah, oh, sige po. Eh parang napahiya sila kasi inutusan sila ni Alice Reyes, di ba? Inaprubahan kaagad. Uh, bagay ang nag-a-approve ng board, ha? Pero approve na yun. Kasi approve without thinking dahil yun ay uh, directive yun ni Presidente Ramos. Kasi bakit ho pinatutulungan yan? Alam nyo si Ramos kahit ganun, hindi ho bengador. Alam nyo kung bakit? Kasi yan si Lito Lapid, erap yan muna eh. Nag-erap yan eh. Di ba? Erap yan nung uh, kwan, nung uh, uh, kalaban ni F B R, di ba? Erap yan. Uh, kung matatandaan nyo, meron pang pagkakataon, tinabig ni ano yan eh, ni uh, Presidente Ramos doon sa Mega Dike. Ha? Uh, alam nyo kung mambola si Lito Lapid, magmamano, di ba? Magmamano. Tinabig yan eh ni Presidente Ramos, napanood sa television yan. <clears throat> Ito naman si Presidente Ramos siguro na konsensya. Eh hindi ko naman kalaban ito. Eh mas maganda siguro ang makaibigan ko na to. Yun ang pakay ni Ramos, ma mabuting pakay eh. Oh, at saka makakatulong naman yan, di ba? Sa mga proyekto. Oh. Eh ngayon, eto nga ho, di yun na, tinawag ako ng PAGCOR. Pumunta ako ngayon dun sa corporate office. Pagdating ko po doon, eh, kausap ko yung si Attorney Chot, ha? At uh, pinaghintay ako, sabi niya, sandali lang ho, ha? At uh, ako na maglalakad noon, cheque.
Abay, akalain niyo siguro magdadalawang oras ako nakaupo ron. Ha? Eh, tapos dumating yung attorney. Sabi niya, naku, Mister Lapid, pasensya na ho kayo. Yung palahon cheque, ipinorward doon sa Angeles branch ng PAGCOR. May, may casino ron eh, di ba? Doon ho na i-forward. Ha? Ah, ganun ho ba? O di sige ho. Kaya nung kinabukasan, pagkagaling ko ng istasyon, sumugod na ako sa San Fernando, Pampanga, sa Kapitolyo. Ah, para sabihin ko na yung cheque eh nando doon na sa uh, Juan Angeles branch. Kasi hindi pa uso mga telepono noon eh. O ngayon, yung cellphone. Ngayon eh, di pumunta ako ron. Oh, sabi niya, ba't ka na pa rito? Eh kako eh, yung palang cheque mo, yung uh, pinalakad mo sa akin, nandiyan na pala sa Juan, sa Angeles. Naku, sabi niya, pasensya ka na, nasunog na eh. Ano? Sa loob-loob ko, anong nasunog? Pera ng gobyerno yan, sinunog mo. Sa loob-loob ko, hindi ba? Pero ako, eh nag-aantay ng kahit konti, matapunan ako dahil nagpagod ako eh. Di ba? Naggasolina po ako eh. Sana man lang, yung pinanggasolina ko, ibinalik niya. Di ba? O ito yung pinanggasolina mo. Walang hiya eh, manhid eh, mga kaibigan eh. Eh di, hindi ako nagsalita at ako'y lumayas na. Inilista ko na lang sa tubig, mga kaibigan. Sa madalit sabi, kayo na magsabi kung walang hiya yan o hindi walang hiya. Di ba? Hindi na ako hahatol dyan. Mabali-balitaan ko. Sipin mo, bakit mo sasabihin sa akin sinunog mo yung pera? Nag-isip ako eh. Anong sunog ang ibig sabihin nito? Winaldas mo yung pera.